Ang napakagandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers. So sa umagang ito, share lang namin sa inyo yung demo natin na bagong seeds ay binubunot natin kasi uh, nadadatnan po din ng pamamarako. At saka yung virus na ito mga ka-farmers, so tingnan nyo, yan. Oh, so ginagamitan na po natin ito ng pang-virus pero ganito pa rin, oh. Yan, oh. So binubunot lahat, oh.
Hindi matibay.
Oh. So hindi siya sa matibay sa pamamarako. So sample natin ito mga ka-farmers pero binunot na. Ayan.
Ito, maganda na pero na pamarako pa.
Uh,
Pagsimula maganda, dito hindi na. Wala na ito.
yan, binubunot natin. So sample natin ito mga ka-farmers ang ating binubunot. So hindi yan pwede. So ang ipapalit natin, nandito mga ka-farmers, tala, samahan niyo ako. Wala lang, traktor na tayo lang. Pwede na tayo mag-traktor. So Galaxy Max F one ang ating ipapalit sa ating binubunot. Ito mga ka-farmers, sumisibol na. Yan, oh. Sibol na sila mga ka-farmers. So Galaxy Max X one to mga ka-farmers. Ang ating ampalaya. So yun po ang ating ipapalit sa demo din eh. So binubunot natin kasi uh, pangit po ang ating talong. So yung malalaki ay una po to ng apat na araw. Ito uh, ten days, yun ay fourteen days. So ngayon magpupunla na po kami ng ampalaya. Ayan. Galaxy Max. Eh pupunla to ni pare. Ni pare oh, ni pare oh. Basa ang ipot. <laughs>
Basa kay ite.
So ayan.
Tag-inita.
Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, yun lang po ang ma-share ko po sa inyo. Thank you.